Hello. Gala po muna kami sa Tagaytay. O, diba? Formado sila, oh.
Tagataytay.
Oh, sa school ko.
Ganda ng mga dress nila, oh.
Tagataytay.
Let's go.
Go.
Hi guys.
Ready?
Hindi ako makita.
Are you ready? Hindi daw makita si Dane, oh.
<laughs>
Hi, yung dalawa.
Hindi ako makita.
Ayan sila, oh. Hi, are you ready? Are you ready? Let's go.
Let's go.
Let's go. Dane, oh. <laughs>
Pray mo na dahil. Pray mo na si Ate Madi.
Kain po muna.
Pray ka na lang. Pray si Ate Madi ng Bisaya.
Ano ba yan, ha? Kain po. Chicken at saka burger sa Sir Bill.
Burger lang. <laughs> No rice.
Kain po muna.
No rice.
Kain po.
Ma, paano? Paano?
Mm-mm. Ayan, bibili daw kami ng speaker.
Ma, paano?
Practice si Madi kumanta. Ano, Madi? Practice ka ng kumanta? Practice siyang kumanta. So, kumuha si Kuya ng bagong stock.
Ma, paano to?
Paayos mo kay ate. Ate Madi, paayos nga ako, please.
Hindi ganun yun.
Ha?
Ayos mo dito.
Paayos mo muna kay ate.
Ay, ganyan yun eh.
Oh, ganyan, okay. Maghanap tayo ng payong mamaya na hindi sira. Ayan na, Madi. Ang speaker. Pwede ka na mag-practice na mag-practice. No, Madi? Madi? Ano? Masaya na? Ha?
Kakanta niya si Madi, mama.
Masaya na?
Sampulan mo nga, Madi.
Sampulan mo nga sila.
Pwede na ako kumanta dyan, sir? Sampulan mo.
Sampulan mo nga, Madi. Dali.
Chorus lang. Para masubukan mo yung mic. Mm-hmm.
Para masubukan mo yung mic malakas.
Ano isabihin mo kay Kuya, anong isa-search niyang kanta? Dali.
Anong kanta? Yun na para ni Kuya.
Ano yung kanta na yan? Ano yung kinanta mo?
Lasong Halik.
Lason Mong Halik. Hindi yung isa. Yung una mo, yung isang kinanta lang.
Ah, ano, copyright tayo dun sa Lasong Halik.
Ano yun, Madi? Para i-search ni Kuya. May load ka, Kuya?
Meron po.
Ayan. Ano yung kanta mo, Kuya? Para i-try nga. Para matry yung speaker. Bago natin iuwi. Dali.
Hindi kaya?
Ah, dito ka lang, Kuya. Dito lang. Dito ka lang, ah. Ha?
Baka po wala akong boses.
Hindi, tatry nga lang yung mic eh. Ay, yung speaker eh.
I-try mo lang, hindi ka naman kakanta na matagal eh.
Oo, saglit lang.
Chorus.
Ha? Hindi ko alam eh. Pwede pa search na lang para makita. Oo, dito ka lang.
So, dito ka lang, huwag kang umalis.
Dito. <laughs> O, doon ka, doon ka, doon, doon tayo, doon tayo, doon tayo.
Hello. Ang ganda nga, oh, mic oh.
Ah, ha? Oo.
Maganda, hindi na buo yun. Hello.
Lah. O, ayan. Try mo lang sa...
Marami pong tao.
Huwag mong... Hindi naman tatapusin. Hindi naman natin papatapos.
Sarap ko na magsarap.
Hmm.
Hello.
Aray, sakit. Ba't masakit sa tenga?
Nakakaya po.
Malapit ang reception.
Ah.
Eh, dalawa na lang po natin.
Ha?
Dalawa na.
Ano yung dalawa natin?
Ate din.
Ano dalawa natin?
Kakanta.
Dalawa, dalawang kanta yung kakantahin mo?
Hello, hello.
Dalawa po natin ang kakanta.
Dalawa po tayo kakanta? Ay, hindi pwede. Ikaw lang.
Eh.
Saglit lang. Kahit yung ilang ano lang.
Kahit intro lang, ma'am, ano?
Oo, kahit intro lang.
Dito ka lang.
Oo. Para malaman kung ano, kung kung maganda yung speaker, Madi, kasi kung hindi, hindi natin bibilhin. <laughs> Di ba? Hmm. Hmm. Hmm.
Kay Moira.
Yan, yan. Kay Moira.
Ah, okay.
Oo.
Lo! Wala na kayo.
<laughs> Sige na. Para matry nga natin yung speaker kung maganda, kung hindi, hindi natin bibilhin.
Ito na lang bilhin natin yung three thousand.
Oo.
Ah, three thousand?
Hindi natin bibilhin kung ano, kung hindi maganda.
Meron pa kuya one five? one five na lang. <laughs>
<laughs> Bakit masakit?
Lo.
Hindi mo ganyan, matama.
Lumayo ka ng, ah, bakit ano, ganon, nagaganon?
Sige, mawala kasi. Dito ka lang.
Hindi ko po makita.
<laughs> Hindi makita.
At nung dumating na, parang magandang panaginip.
Parang ang layo nung
Aray, ang sakit.
mahina boses.
Ni ate?
Sige na.
Mahina boses mo ate.
Hmm.
Malayo ang mic sa'yo.
Huwag mong ilapit sa bibig. Bakit ganun, kuya? Kuya, bakit, bakit nagaganon?
Lahat naman yan, ma'am, basta malapit ka.
Ah, pag malapit sa speaker.
Dito malayo, ma'am.
Ha?
Ate, lapit mo mic. Para buo.
Oh, okay na, kuya. <laughs>
Nag-enjoy na po siya.
Nag-e-enjoy na siya. <laughs> Okay na. Kung may problema.
Gagawan pa ang report yun.
Ha?
Gagawan ng report ng rider.
Gagawan pa ng report. Ah, sige, nak, titingnan lang. Ay, mamaya punta tayo doon mamaya. Pagkatapos ni kuya. Hmm. Ah, sige, tara doon. Dalhin na lang kuya doon sana.
Sa counter na lang po.
Oo, bibili daw kami ng ano nito. Salamin. Tingnan mo pala. Sige, bibili kami salamin ni Dane daw eh. Alin anak? Alin? Saan dyan? Alin? Ay, yung pink. Ang dami mong salamin sa bahay na hindi mo din naman sinusuot. Ito ba? Ito? Ito? Oo. Oh. Okay na yan. Ibalik mo nga ito, Madi, dyan, oh. Hmm. Saan? Hindi, ito na sa kanya. Patingin, anak. Wow, ganda naman. Okay, tara. Hmm. Ikaw, Madi, hindi ka bibili salamin mo. Ha?
Gusto ko po ito.
Patingin nga. Parang pambata naman yan, Madi. Patingin.
Balik ako.
O kaya nga, pambata naman. Ito, ito yung mas malaki, oh. Mga pang ano, mas malalaki.
Gusto ko po yung ano, yung ganun po yun.
Anong ganun? Ito iniikot to, Madi. Iniikot. Ayan, oh. Mm. Para makahanap ng magugustuhan. Ganyan. Nak, hindi yan, anak. Wala. O, di ayaw. O, tara. Di, halika, tingin tayo ng ano mo, ng, ng palitan natin yan kasi sira yan. Palitan natin to.
Gusto ko view.
Saan?
Yung ganyan din. Yung may ano.
Titignan nga ako nito. Ilagay natin dun sa...
I-try po natin yung charger niya po at yung...
Ano, okay na yan, Madi?
Oo, nakakahiya.
Kaya mali, bilhin, bilhin natin hindi.
Ha? Okay na yan, Madi?
Ano ma, di bilhin, hindi.
Bilhin natin, hindi? Bilhin natin o hindi?
Hindi.
Opo.
Hindi.
Bilhin po.
Ay, ang linawin mo.
Ay, nakakahiya po ba? Ay, nakakahiya po kumanta.
Huwag na natin bilhin, Madi. Huwag na natin bilhin.
Eh, sige po.
<laughs> Huwag na natin bilhin, ano?
Hindi galing naman.
Tingnan natin sir kung nagana yung mic.
Ha?
Try po natin kung nagana yung mic, yung charger niya.
Oh, parehas daw sila, oh, ng salamin. Yan na yan. Okay na yan sa'yo, nak. Parehas kayo ni ate. La. Galing naman. <laughs> Hello? <laughs> Nagkikiparehas daw. <laughs> Asan na yung ano, speaker nandun na? Ah, okay.
Huwag mo alisin.
Oo, pagod na yung ano, namili ng speaker, oh. Ano yan, dalawang, ano yan ah. Dalawang bangaw.
Cute naman namin iiyak siya.
<laughs> Oh, cute daw nila, oh.
<laughs>
Uwi na kami.
Nag-video ka ba kumakain tayo? Hindi.
Nag-video. Uwi na po. Bye-bye na kayo. Bye. Salamat po sa panonood. Ayan. Meron ng libangan si Madi.
Libangan. Ano po libangan?
<laughs>
<laughs>
Kasi sa Bisaya, di ba iba yung libang?
Yay!
<laughs>
Libangan ba? Kanang kalingawan ba?
Kalingawan, Madi. Uy!
<laughs> Yay, libangan.
<laughs>
Malibang ka na, Madi, lagi. Kaya meron ka ng libangan, Madi, lagi malibang.
Lagi kang malibang, Madi.
O kasi may libangan ka na eh.
Ay, bot sa'yo mo, Madi.
Kalibangan.
Uy.
Puro na lang tayo libang. <laughs>
<laughs> Ayan. Hi, Dane. Tulog na ba ikaw, nak?
Na?
Hindi pa? O, babay na kayo. Bye-bye. Bye-bye na ikaw, nak. Bye. Dane, bye-bye na.
Pabay na, para inaalis ko kami.
Na, si antok na si Dane, oh. Ibaba mo nga yung payong, Madi. Ibaba sa may paanan. Ilagay dyan sa baba. Ayan, baka matusok pa kayo dyan, eh. Okay. Uwi na po.